Good morning. Pag-usapan naman natin itong napag-aralan nyo na kasi yung mga dapat na matutunan. Ngayon, i-apply naman natin, no? Magpapatakbo na tayo. Ito yung mga dapat natin gawin. Okay na, tingin sa kaliwa. Tanggal ang hazard.
Saan yung hazard dito?
Ito. Handbrake. Apak sa preno pagtanggal ng handbrake. Yan. Ito ang handbrake. Brake ah. Ayan, naka-brake.
Nakaapak yan.
Primera yan.
Oo.
Tingin sa kaliwa. Signal light pa kaliwa. Yan, o, sige, abante. Dahan-dahan release sa clutch. Bitaw sa brake ah.
Wala na yung brake.
O, dahan-dahan bitaw sa clutch. O, kabig konti sa kaliwa. Ikakaliwa mo. O, angat na yung clutch. Pagka sinabing full stop ah, brake at saka clutch ah. So, yun na ngayon dapat nating magawa, no? Ang dapat nating gawin, pagka aandar na po tayo, tanggalin natin yung hazard light. Tapos, tingin tayo sa kaliwa. Pag wala, signal light kasi palabas tayo sa kaliwa. Then, tanggal yung handbrake. Apakan yung brake pag tinanggal yung handbrake. Nakaapak na sa brake. Apakan yung ating pong clutch. Ipasok yung primera. Unti-unting bitawan yung
Dahan-dahan release sa clutch.
na binibitawan din yung brake. At ayun na, dire-diretso na yon. Kung hihinto naman, yung napag-aralan natin doon sa vlog, huwag kalimutang apakan yung clutch pag mabagal. Ang unang apakan clutch pag mabagal. Preno kasunod, papahintuin na. Pagka mabilis naman, preno muna and then clutch. And then mag full stop na. No? O kaya doon sa hihintuan. Ano po? Road and Machine Care, laging magtagubilin sa ating pagbiyahe at laging maging caring po sa ating pong pagmamaneho. Muli po, salamat sa Diyos. Sa mas detalyadong paliwanag, pwede nyo panoorin yung link po how to brake properly, tamang pagpepreno. No, balikan nyo yung i-review nyo yung ating tamang pagpepreno. Bye!